Isang magandang gabi mga kaking sewer. So meron pa akong gagawin ngayong gabing parang square pants po yung style niya, na merong dalawang bulsa, saka may garter ulit sa likod, saka meron siyang kulay black dito sa laylayan. Ayun. First time ko lang itong gagawin na magtatahi ako ng mayroong nakaipit dito sa laylayan na kulay black. So hindi ko pa alam kung paano to iipit siya rito, kaya try natin kung paano nga ba gawin yung gantong nakaipit siya sa laylayan. Ayan. So ito yung aking papakita sa inyo kung paano nga ba gawin tong kulay black na to na nakaipit siya dito. Ito sa ibabaw ng laylayan. So ayan, hindi ko na pinakita sa inyo kung paano buuhin tong harapan niya, kasi lagi ko naman tong pinapakita sa inyo kung paano gawin yung ganto. So ang papakita ko sa inyo kung paano ikabit yung kulay black na yun na maliit na nakapatong. So pinag-aralan ko siya ng mabuti kung paano siya ikabit. So naano ko na magmumula siya dito sa ilalim. Kumbaga dito siya sa wrong side magsisimula. Ayan. Ayan, kung makikita nyo, ito yung pinaka wrong side niya. Pero tong telang to, wala naman talaga tong wrong side kasi plain lang siya. So dito natin sisimulan ikabit yung kulay black na yun. Ayan. So ito na yung kulay black niya. Ayan. Papatong natin siya rito. Siyempre, same lang din yung kabilang side. So ayan, na ikabit na natin siya mula sa ilalim. Ang gagawin, titiklop natin siya rito. Ayan. Ayan, ititiklop natin siyang ganyan para magaya na yung sample na pinakita ko sa inyo. Siyempre, mayroon tong sukat.
So ayan, dito na tayo kukuha ng sukat kasi ito. Sukat niya to. Ayan. So dito na tayo. Tatapat na lang natin dito sa numbers niya. Ayan. Bali 2 inch lang yung lapad nito. So ayan, naikabit ko na siya. Kagaya na siya ng sample. So nung una nalito ako kung paano siya ikabit kasi first time ko lang ginawa yung gantong style na ano, square pants na mayroong kulay black na nakaipit dito sa laylayan. So ayan, ganun lang pala siya kasimple gawin. Napakadali lang. So ayan lang. Yun lang ang aking tips sa inyo kung paano siya gawin. Nagmula siya sa ilalim, tapos tiklop siya pa ibabaw. So ayan na yung kinalabasan niya. So maraming maraming salamat po. Kung nagustuhan nyo yung tips ko sa inyo ay pa-subscribe naman po ako at saka pa-follow na rin po ng aking Facebook page. So yun lang, maraming salamat.